Kapatid, sa buhay natin dito sa mundo may tatlong distinct na kategory ng tao pagdating sa pananampalataya. Una, meron talagang taong walang kinikilalang Diyos at focus lang sa mundong ito. Sila yung napapanood nyo karaniwan sa ibang bansa na pag tinanong na do you know Jesus, sasabihin sa iyo ay I don't care, he's just a historical character. Pangalawa, yung may kinikilala ang Diyos pero priority pa rin ang buhay sa mundo kung paano sila magiging masaya sa pagkamit ng mga bagay dito sa mundo na itinuturing nilang investment. At pangatlo, sila yung mga focus sa spiritual growth, yung deeply connected on how to glorify God. Yung nalaman nila na ang investment dito sa lupa ay pansamantala lang. Wala talaga tayong madadala dyan pagbalik ni Jesus. Focus sila sa investment sa langit, yung pagsunod sa Panginoon. Dahil dito naman talaga tayo magsusulit sa Lord kung paano mo ginamit ang buhay mo ng naaayon sa kanyang kalooban. Psalm twenty-nine verse two. Give unto the Lord the glory due to His name. Worship the Lord in the beauty of holiness. Ang emphasis dito ay pagbibigay sa Panginoon of what is due to His name. Worshiping Him in the splendor of holiness. Tinatawagan tayo na realign natin ang ating daily practices with reverence towards God. Ini-encourage ng verse ang mga tao na hindi lang basta siya i-acknowledge. Kasi karaniwan ginagawa lang natin siyang background sa ating buhay. Ginagawa lang natin siyang ritual. Ginagawa lang natin siyang tradisyon. Pero hindi mo talaga binibigay sa Kanya ang glory due to His name. Ang pagsunod na nararapat. Ang tamang pag-worship sa Kanya in the beauty of holiness. Yung kilalanin siya ng lubusan at magkaroon ng tunay na relasyon sa Kanya. Reflecting sa verse na ito, kailangan araw-araw daw natin trabahuin ang spiritual growth na kung saan ito ay deeply connected to how we honor ang ating Panginoon sa araw-araw ng ating buhay. Each moment is an opportunity to embody our spiritual life. Pangako ng Panginoon sa mga nagsusumiksik sa Kanyang presensya, inner peace. Kapag sa ating gawain ay nagre-reflect ang ating respect at adoration sa Panginoon, there is harmony na pumapasok sa ating being, soothing anxieties and fears, and filling us with divine tranquility. Napakasarap.
Manalangin tayo, kapatid. Maaari kang yumukod o ipikit ang iyong mata at damhin ang presensya ng ating Panginoon. Panginoong lumikha ng langit at lupa at sangkatauhan, grant us your favor na makilala namin ang iyong high renown, ang iyong glory, ang iyong kadakilaan, ang iyong kapangyarihan sa aming buhay, O Lord. Tulungan mo kaming purihin ka sa aming buhay sa araw-araw. Maramdaman ka namin hindi lang sa panalangin kundi sa araw-araw naming pamumuhay. Naway sa buhay namin ay makasunod kami sa iyong kalooban. Guide us to grow spiritually sa bawat araw ng aming buhay as we learn to live in reverence of your name. All the power, all the glory, and all the honor belongs to you. In Jesus' name, Amen. Salamat, kapatid. Kita ulit tayo bukas.